Mga kabady, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel mga kabady. At kung bago pa lang sa channel ko, baka naman pakisubscribe nyo na yan. Bell button, all, saka like mga kabady. Good morning, good morning mga kabady. Sana'y pagpalain tayo ng Poong Maykapal mga kabady. At ito, susunduin ko na ng pinya ko sa mga panahon. Madilim. Ah, mukhang babagsak mga kabady. Sana wag naman. Lord, kaya sana kahapon akong init. Kaya let's go mga kabady. Yung kariton ko, walang laman. At yung tira ko lang kahapon. Ayan mga kabady. Kaya let's go. Road trip to the lake mga kabady. Good morning sa inyo lahat. Ayan guys, dumating na yung pinya natin. Dumating din sa wakas. Ayan guys, so at ang pinya pa dineliver natin ngayon. Ayan, hinog na hinog. Napakatamis. Kaya let's go. Good morning sa inyo. Ayan. Ayan. Ano, sabuhin natin sir.
Oo naman.
Okay lang ba sir, kasama ka sa vlog ko sir? Okay ka lang ba kasama ka sa vlog? Okay. Ayan, pangalawa sabuhin naman ano si sir.
No problem.
Kasi di ba, ayaw eh. Kaya dinidelete ko na agad. <laughs>
Ah, hindi, okey lang. Ano bang ano mo sir, para maano ko?
Ayun sa aking Facebook sir, ako na, Dongfi. Sa YouTube naman, Dongfi zero seven.
Pangalan sir?
Dongfi zero seven.
Ito, Dongpi.
Iba lumalabas dyan, ano? Hindi, akin na yung sakto ko lang. Akin, akin ko.
Guys, yan na lang ang pinya nating chinap-chop tsaka ito. Ayan.
Ilang piraso yung plain na
Ayan. Alin, pinadeliver ko lang kasi nga hinog na hinog, si fifty pieces. Tapos mayroon pa akong tira kahapon na hilaw. Ayan, mga buddy, ayan palat natin, oh. Ayan. Wala lang, tama lang, may pamalingki mamaya. At may pamamili uli. Ayan guys. Mamaya, uwi ang time na. Ang oras natin ngayon, alas dos otso. Kaya let's go.